Panalo. Alright, nasa na yung uno mo, Wendys? Susunod na pakiabot. Ayan. Pakiabot ng uno mo, Wendys. Yan. Thank you very much. Grab the mic, Wendys.
Naawa naman ako sa'yo. <laughs> Wala lang. Medyo kaya ko pa naman. Kaya pa ng powers ko kumanta. <laughs> Kapal ng mukha. Lungkot kasi dito sa Saudi, no? Miss ko na tuloy yung mahal ko. Okay. Ako may, ako ay may lobo, lumipad sa langit. <laughs> Di ko na nakita, pumutok na pala. Sayang ang pera ko, binili ng lobo. Kung pagkain pa sana, nabusog pa ako. Leron, leron sinta, buko ng papaya, dalay, dalay buslong, sisidlan ng bunga. Pagdating sa dulo, nabali ang sanga, kapos na pagkapalaran. Mali na. <laughs> Naman, mali na yung basa ko sa lyrics. <laughs> Suntukan na lang tayo. <laughs> Ako'y, ako, ako'y met. Sige na, haba na, mali ang lyrics ko, mali, mali. <laughs>
Mali ba yon? Akala ko bagong ano yun eh.